Pagiging miyembro sa Temu, paano ito gumagana at paano magparehistro. Kumusta mga kaibigan? Ayos lang ba kayo? Si Leonardo Paiva ito, balik na naman sa bagong video. Sa video na to, ipapakita ko ang bagong hakbang para sumali sa affiliate program ng Temu. Gusto mo ba ng ganitong mga video? May iba pang katulad na video dito sa channel. Mag-subscribe at mag-like, lagi akong gumagawa ng video para sa inyo. Ang Temu Affiliate Program ay magandang paraan para kumita o magtayo ng online business. Bilang Temu Affiliate, ma-promote mo ang mga produkto at kumita sa bawat benta sa iyong link. Dalawang hakbang lang ito, mga kaibigan. Unang hakbang ay mag-register bilang customer. May video na dito sa channel na nagpapakita ng proseso. Pwede mong i-click ang unang link sa baba kung wala ka pang customer account. I-download mo ang app, mag-register ka agad at maging customer ng Temu. Pagkatapos mong maging customer, pwede ka nang maging affiliate. Ilalagay ko ang pangalawang link sa description ng video na to. Pag-click mo sa link na yon, mapupunta ka sa page na nagsasabing affiliate ka na ng Temu. Pag-click mo sa link, ma-activate mo agad ang unang ten pesos sa account mo. Tandaan, kailangan mong magkaroon ng one hundred pesos para makapag-withdraw ka. Ang pag-withdraw ay sa PayPal. Ide-deposit ng Temu sa PayPal mo, tapos pwede mong i-transfer sa bangko mo. I-register mo ang bank account mo sa PayPal, kahit anong account, personal o digital. Pagkatapos, i-click mo yung affiliate sa tabi para makuha mo ang affiliate links mo. Scroll down ka konti at makikita mo yun doon. Bawat affiliate link, pwede mong gamitin sa iba't ibang paraan ng pag-promote. May mga kupon na three hundred, libreng regalo, eksklusibong alok, flash sale, mataas na halaga, at malaking tipid. Pwede kang gumamit ng ibang diskarte depende sa iyong niche o kung ano ang gusto mo. Pwede mong i-share ito sa pag-click dito para kopyahin muna ang iyong link. May mga icon dito sa ibaba para sa iyo para kopyahin o pwede kang mag-click dito sa orange na share button at pumili ng paraan para i-share. Instagram, email, X, Facebook, Pinterest, kung ano man ang gusto mo. May bagong affiliate program ang Temu na kabubukas lang dito sa bansa natin. Para sa mga wala pa nito, samantalahin na nyo, kaunti pa lang ang nakakakuha, mas mataas ang komisyon dito kumpara sa ibang affiliate programs. Kaya huwag mag-aksaya ng oras at magparehistro na agad. Gagawa pa ko ng videos tungkol sa Temu, pag-set up ng bank account, at two-factor auth para sa seguridad. Kaya abangan nyo ang susunod na mga videos. Nagawa mo ba? I-komento mo sa ibaba, mag-subscribe sa channel para sa mas maraming tutorial videos. Hanggang dito na lang muna ako. Malaking yakap, ingat ka palagi. Salamat!